Laki mo, gusto maging isang
Police.
walis. Palakpakan naman natin. Ah, ano ba? Ah, police. Okay, ano ba ginagawa ng isang pulis?
Uli.
Nanguhuli. Okay, nanguhuli siya na?
Masama.
Masama. Palakpakan naman natin si Uno. Okay, linawin lang natin anong hinuli niyang masama. Masamang
Mukha.
mukha. Palakpakan naman natin. Ayan, yung mga masamang mukha dyan, huli ni Kuya Uno paglaki na ito, ha? Kuya Uno, alam mo na ba yung gagawin mo? Okay, ganito dahil alam mo na, paliwanag mo sa kanila. Go. Akala ko, okay, ganito na lang, papaliwanag sa'yo. Gagawin mo, Kuya Uno, gigreet mo lang si Sky. For example, say, "Happy birthday, Sky!" Yung mahabang mahaba, hindi yung mga kids natin, magbibilang sila. Okay, ready? One, two, three, go. Happy birthday, Sky!
Happy birthday, Sky.
One. One. Ganito, Kuya Uno. For example, say, "Happy birthday, Sky!" Yung mahabang mahaba, and then mag-account yung mga kids natin. Okay, one, two, three, go. Happy birthday, Sky, go!
Happy birthday, Sky.
One. Ang laki-laki na ito, naka one lang. Ayan, okay, one. Oh, dahil one, pangalan niya yun, Uno. Ha? Okay, next, sabi niya dito. Ayan, palakpakan.